Good morning guys, welcome back to my channel. Ayan guys, in-interview si Kalingap Dan. Ayan, saka, saka hintay niya ni Joy at namimiss niya. May ba- biglang nasabi niya sa nag-interview sa kanya ang mga bagay na nakikilig ang nag-interview. Pakinggan natin guys.
Go!
Evelyn Salamero.
Ilang taon?
Episode sixteen.
thirty-one!
Yakapin ko yun.
Pasok! Okay, magpakilala ka sa kanilang lahat.
Hindi, yung pasalubong.
Yayakapin daw.
Yung pasalubong.
Wala, nasabi mo na eh.
Yung pasalubong.
Ayan guys, sabay bawi. <laughs> Nakakatuwa. Namimiss na talaga niya si Joy. Ito pa guys.
Yan si Dan. Papa Dan. Si Kuya, oh, Papa Dan. Saka si Jomar. Ay, grabe. Papa Dan, oh. Ay! May bagong opera yan! Aljur! <laughs> Bagong opera yan, Aljur! <laughs> Nakalimutan ni Aljur na bagong opera si Dan.
Namimiss na talaga si Kalingap Dan sa mga keyboys. Ayan, biglang nayakap ni Aljon at nakalimutan nga may operasyon pala. <laughs> Ha! At ito nagtatapos ang aking video. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys!